Paano nga ba mag-school bus dito sa state namin sa Australia? In our case, school ang nagbigay sa amin ng contact number at website ng C D C School Bus para makapag-inquire at malaman lahat ng information na kailangan. Gaya ng una, location mo para matrace nila kung saang bus station ka malapit. Then, ibibigay nila ang magiging bus number mo. Second ay time ng dating at alis ng bus. Since dito ay fixed schedule naman lahat ng secondary level, ay bibase na lang nila yung time sa location mo. Ang bahay namin ay di naman masyadong malayo sa school ni Eman, which is ten minutes away, at may three bus station na lang silang madadaanan, kaya ang time schedule ng bus niya ay seven thirty-two A M. So dapat maglalaan ng time para di malate kasi dito time is gold talaga. Pagdating ng bus, magstay lang siya ng five minutes, then aalis na yon. After school naman, ay hahanapin na lang ang bus number at make it sure na tama ang masasakyan mong bus kasi yung mga number ng bus na yon ay nakadepende sa bawat location para di mapalayo or maligaw. Third na kailangan ay yung card. Mabibili siya sa mga selected shop at palagyan na lang ng load in any amount na gusto mo. Dito pala, pagsakay at pagbaba ng bus ay kailangan mong itap yung card mo. Thank you for watching, guys. Please like, share, and subscribe. Thank you!